Hello guys! Mananghalian tayo. Ay, ang ulam natin. Ang ulam natin ay salad na lato. Nilagang buto-buto. At ano ito? Anong isda ito?
Yo.
Paksiw na isda. Di ko alam <laughs> anong pangalan. Ayan. Sakit yung kamay ko. Sakit yung bakuna ko. Irig. Para sa anti-rabies. Kain na tayo, guys. Ano ito talaga unahin? Ah, masarap to. Masarap to pag talagang galing sa dagat pa. Mati. Malalaking lato. Mas masarap yung maliliit.
Saan mo yan?
Doon kay ano, suki natin baka.
Masarap na ito.
Kilala ako doon ni Tumboy ah. Kay Tumboy ako bumili ng ano, ng karne.
Diba?
Na,
Huwag na.
Alam mo na. Dapat pag ano kain nito, pag ano nito baba, diretso kain kasi nadudurog yung laman. Pag nababad na sa suka. Uy, bawal pala ako nito.
Walang ano, kaliskis naman eh. Kaliskis naman eh.
Hindi, malangsa sa ano, dalawang linggo. Bawal pala ako nito. Walang gulay.
Repolyo. Okay ba yun?
Ay, kinain ko na nga.
Na ano na to pag nababad sa suka?
Wala dapat suka ito, isasawsaw lang eh.
Oo nga, dapat.
Ba't binabad? Tanggalin mo nga suka.
Hmm?
Parang tuloy yan.
Na, nasamid ako sa suka. <coughs> Dapat nga pala walang suka ito. Isawsaw lang.
Boy! Boy na boy, usang mo ba? Yung maliit na lang pa. Lagay mo doon. Lagay mo maliit. Ah.
Bakit? Asin ka ng suka. Oh, okay, nag-kling yata.
Hmm.
Nag-message.
Ginagawa ito ni Boboy.
Wala. Ano? Nag-ipon daw siya ng pera pagkatapos niya mag-aral. I-double job daw niya. <laughs> So, tama yan para makahingi ako sa'yo. <laughs>
Ayan guys, lato. Lato.
Pollo, ay.
Ayoko na.
Lagay mo lang dyan para mamaya ano. Malatigas pa yung repolyo. Hindi ganyan ang gusto ko repolyo. Repolyo, yung lutong-luto. Kailangan nagluto ng repolyo na halos lusaw. Yan, masarap.
Ako?
Halos ubusin ko yun.
Wala na, durog na ito.
Sama-samahin mo sa pagkain ng ano, aso, pati ang sabaw ng ano. Shoot, wala eh.
Ay, sabaw ko yan kay Koki kasi gusto ni Koki yung sabaw ng isda.
Ay, no.
Busog na ako. Sakit yung lalamunan ko nung nasamid ako ng suka. Dapat pala sa lato. Ngayon alam ko na. Hindi pala ibabad sa suka. Ibukod mo ang suka. Yung sawsawan niya. Para hindi nadurog. Parang nalaos ba? No. Okay guys, tapos na ako kumain. Thank you very much. Thank you for watching, guys. Bye-bye.